Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q T V. Update, update lang muna tayo guys. Ayan, sa concert ngayon ng ating idol Elias J T V dito po sa Naga City, Camarines Sur mga ka-Q. As of six thirty p m guys. Tingnan nyo naman, unti-unti na po padami ng padami ang tao po dito mga ka-Q. Yan, uh, mamaya pa sila Elias J T V lalabas guys. Pero syempre yung iba kasi dyan mga Q ay galing pa sa medyo malayong area ng uh, Camarines Sur mga ka-Q. Ayan no, ang dami na po nila mga Q. So expect po natin na pupunuin po ni Elias J T V yung concert medium mga bandang nine to ten mga Q, mga ganyang oras guys. Panigurado punong-puno na naman ito. At mukhang maganda naman yung panahon guys. Yan. So nagdasal tayo na wag sanang ulanin para mag-enjoy <laughs> naman yung mga tao dito mga Q, kasi open ground po siya guys. Hindi po siya cover. Uh, kagaya kagabi sa Digos mga Q, hindi po siya ganon. Ito po ay open ground po siya guys. Kaya sana wag talagang ulanin mga Q para mag-enjoy po yung lahat mga Q sa concert na ito ng ating idol Elias J T V. September thirteen, araw po ng Sabado. Guys, maganda yung schedule nila dito kasi Sabado po. So bukas walang pasok. So kahit umagahin po sila mamaya yung mga tao guys. Siyempre hindi lang naman sila Elias yung tutugtog mga Q. And then after nila Elias guys, disco disco, disco party, disco party. Yan, ganun po yung mangyayari mamaya guys. So abang-abang lang tayo mga Q. Sana po maganda po yung signal, no? Bro, maganda sana yung signal para hindi po putol-putol mamaya yung mga live. Mag sa Facebook, pwede kayong uh, tumingin ng mga live. Dito sa YouTube guys, kung dito lang talaga kayo sa YouTube, huwag kayong mag-alala kasi magla-live po ako mamaya. Yan, live tayo mamaya guys sa concert po ni Elias J T V. Kaya sana sa mga dito po sa YouTube, sa mga hindi pa nakapalo, kung gusto niyo makapanood ng mga update live natin mamaya guys, isubscribe nyo na po itong aking YouTube channel at i-click nyo po yung all mga Q para ma-notify kayo mamaya kapag nag-upload po tayo, kapag nag-update po tayo, or magla-live po tayo mga Q. Kasi kung hindi nyo yan pipindutin yung all guys, so hindi rin ako mag-notify sa inyo. Hindi nyo yan makikita na meron po akong upload mga Q. So yan lang muna guys. Maraming maraming salamat sa panonood. At ito po yung lagay dito po ngayon sa Camarines Sur, Naga City po, sa concert venue po ng ating idol Elias J T V, six thirty p m Ayan po, unti-unti dumadami ng dumadami na po yung tao mga Q. So asahan natin guys na pupunuin na naman ni Elias J T V yung concert venue ngayon guys na may capacity fifty to seventy thousand mga ka-Q. Maraming maraming salamat guys sa panonood. Ingat po. Ayan, sa mga pupunta pa, mag-ingat po kayo. Ayan, maganda kasi walang mga maliliit na bata, oh. <laughs> Ayan, puro lang mga adult. Ayan, kasi kung kasi pag open ground kasi guys, siksikan talaga yan. Lalo't pre, pre-admission pa po siya. So expect nyo talaga na maraming tao. So yung mga maliliit dyan guys na bata ninyo, siyempre mahihirapan talaga. Baka masuffocate pa yan sa sobrang init mga Q.
So yun. Ayan. So buti naman dahil may mga bantay na. Ayan, may mga ano na rin, may mga auxiliary police na rin, may mga police na rin na nakapaligid po sa concert venue na ito guys para mapanatiling safe yung concert ng ating idol. Hindi lang po sila Elias, kundi pati na rin yung mga manonood ng concert na ito. Maraming salamat guys. Ingat po. God bless. Abang-abang lang kayo mamaya sa mga update pa natin.